Akala namin, nagbabayad kami ng mahal para mapaayos yung anak namin, yung pala nilulugmok palalo doon.
Yes.
Five months po wala po kami electric fan doon. Pag natutulog po kami, wala po kami electric fan.
Minsan nasa floor.
Nasa floor lang po kami natutulog.
Pag nag-complain kami, say may surot yung bed, ang sasabihin lang namin eh kami ang tunay na surot dahil daw sa mga kasalanan namin. And then every day we would be reminded na mga adik kami, mga hudas, demonyo, malalandi, yun yung mga tinatawag sa amin.
Ano po ba yung naging kondisyon po ng inyong anak at bakit kinailangan or minarapat po ninyo na dalhin siya sa rehab center?
Una po sa lahat, meron talaga siyang mental condition. Yan, alam po yan ng owner bago po dalhin sa rehab na merong uh, depression, bipolar, and B P D yung anak ko. And then she started using vices like alcohol, vapes, and marijuana. So ang goal ko po is malagay siya sa safe na lugar, humingi ng tulong sa professionals and facilities like that para hindi siya ma-expose sa mga ganong vices. Mm-hmm. And then, nitong huli, ko na lang nalaman na expose pala yung residents sa mga ganong vices. Other than yung nabanggit ko, ay meron ding na nangyayari sa mga minors.
Oh my goodness.
Merong thirteen years old and sixteen years old na abused sexually.
Ma'am, teka lang ha, kasi ito medyo mabigat pala, no? Hindi lang hindi na lang pala yung naipupuslit na mga inumin.
Mhm.
Ma'am, kailan pa po nakapasok or ipinasok yung anak po ninyo dito sa rehab center?
April twenty-seven, twenty twenty-five.
Okay, April of this year.
Opo.
Okay. So, in in that period of time, kailan niyo po nalaman, ma'am, na instead na nakakatulong sa anak po ninyo, yung sa kondisyon niya, eh parang nakasama pa lalo?
Neto lang pong October thirteen, meron pong isang magulang ng nakalabas na bata ang hinanap po talaga ako sa social media. Sa Facebook po, tinawagan niya. Ipinarating po sa akin na hindi safe yung anak ko doon. And other than yung anak ko, talagang yung mga residente doon, hindi safe, hindi maganda yung patakaran sa loob. Kumbaga, sa halip na gumaling yung mental condition nila, sa palala po.
My goodness, no? Ang ang sama, no? Sa
Ang may masama pa pong nangyari sa anak ko na mayroon po siyang mga peklat po ng cuts sa wrist niya at self-harm. And then there's one worse situation na muntik na siyang mamatay because she hung herself using a blanket at nasave lang siya ng kasama niya doon dahil naba, napansin ng isa na nawawala siya for quite some time and then hinanap, nakita sa washroom, wala nang tinutungtungan yung anak ko.
Uy.
Almost there.
So she's not really safe dito sa rehab center na to.
Yun po ang napag...
And they're not doing their job.
Opo, every time I ask, how is my daughter doing? Ang lagi po nilang sagot, ayos naman siya. Positive ang outlook niya.
Tanggap niya na na dito muna siya. Yan lahat po ang sinasabi nila sa akin.
Oh.
And then I have been asking sa medical and psychological result and progress report from the time na pinasok ko siya doon. Wala po silang nabigay sa akin na psychological assessment.
Ma'am, magandang hapon po sa, sa inyo, no? Ma'am, kino-confirm niyo po ba itong mga nabanggit po ng inyong nanay?
Yes, sir.
Na doon mismo sa rehab center, saan kayo ipinasok para sana matulungan po kayo doon sa pinag uh, sa condition po na meron kayo, eh nagmumukha parang lumala pa.
Yes po.
Totoo na pinapuslit diyan yung mga inumin, mga sigarilyo.
Yes po.
Meron bang mga sigarilyo diyan?
Opo, meron po.
Baka naman pati marijuana or mga ibang klase ng droga meron diyan.
Wala naman po.
Wala naman.
Yes po.
Okay? Pero may nabanggit kanina si uh, Nanay Maria, I don't know kung sa, ikaw yung nakaranas nito or kasamahan po ninyo, pero meron daw even sexual ano to, abuses na nangyayari dyan sa loob?
Yes po. So there has been sexual encounters doon sa loob ng center and two of our residents na involved ay minors. So one is sixteen, one is thirteen. And then yung guys involved are staffs na, of course, adults na. I'm sorry.
Paano po nakarating sa inyo na meron naging sexual uh, acts na nangyayari sa loob?
Nakikita po namin first hand.
What?
Po, nakakapasok po ang mga lalaking staff sa room ng sa females dorm sa loob ng rehab.
My goodness. Kasi if these are mental uh, health uh, patients, they need help. Pero ang nakikita siguro is they are vulnerable, pinagsamantalahan pa sila. And not only that, kasi ang, kung nabanggit ni alias March na these are sixteen, less than sixteen or thirteen years of age, this is rape.
If you need to talk to their parents, they're willing to talk po over the phone.
Meron pa rin bang mga residents? Is this still operating, itong rehab center na ito?
Yes.
Meron
And how many residents? Uh, How many patients do they have?
I'd estimate eighty to a hundred po.
Oh my goodness, ang dami niyan. And so far, yung mga nabanggit ninyo, yan lang yung alam pa ninyo. We don't know kung gaano kalala yung nangyayari po dyan sa, sa loob.
Yes po. Yes po.
Yes po.
Attorney, nagtatanong ang ating mga netizens, ano, gusto nilang malaman kung ito bang Lifeline Rehabilitation Center na located sa Silang Cavite is uh, public or private po ba?
private po, I'm paying thirty thousand. Before ko po ipasok yung anak ko, meron akong dalawang rehab center na nakausap. One is asking twenty-five thousand per month and the Lifeline is asking thirty thousand. I chose to pay, I chose to, to bring her dun sa thirty thousand thinking na the, the more expensive, the quality naman yung
Mhm.
The better.
opo.
Mhm.
Pero yan ang nangyari.
Mhm.
Okay. So yung mga gumagawa po nito are staff nitong mismong uh, rehab center na, na ito. And these are male staff.
Yes po.
Okay? Hindi ba usually pag mga ganyan naman, they segregate yung uh, lady patients from the men.
Mhm.
Yes po.
And usually ang mga uh, staff for the ladies are lady ano din, uh, personnel.
Yes po.
So paano nakakapasok itong mga lalaki na to dito sa lady dormitory or lady section?
Um, paggabi po kasi wala na pong mga lady guards, puro lalaki na lang po, tinatawag naming nightman. And then yung mga resident staff po, um, pwede po silang mag-roam around, mas may freedom po sila. So, Ayun, nakaka, na-open po nila yung gate, nakakalabas ang residents, female residents, or nakakapasok po sila sa room.
Ki- kilala niyo po ba by name itong uh, sinasabi mo na nag-commit ng mga sexual acts na ito?
First name only.
First name only, no?
Yes.
Pero at least, no, uh, even by first name, yung mga iba naman, they can already uh, identify, okay, confirm na itong tao talaga na ito, yung nag-commit ng violence na ito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Personally, uh, alias Mars, meron bang attempt din sa inyo sexually?
Um, there has been an attempt sa akin. Um, it's merely a kiss naman. And then merong isang time na um, someone tried to touch my genital but I pushed him away and then hindi naman na siya nagpumilit pa. And then kay Chris, meron din naman po.
Meron din po sa akin ano po.
Okay. Uh, so, Chris, ikaw din ay galing din dun sa rehab center. Okay.
Opo, pasyente rin po ako doon.
Ano naman po yung naging uh, karanasan ninyo doon?
Kasi po nakapasok po yung mga staff po dun sa may loob ng room namin. So yung isa pong staff doon na lalaki, bigla po ako hinalikan sa lips. Tapos sinabi niya po na alam niya, alam niya naman daw po na gusto ko rin daw po siya. Tapos tinulak ko po siya noon. Tapos yun po, yung isa po, niyaya po akong may pag sa kanya. Pero di ko rin po pinansin, minura ko lang po siya. Pero wala naman po nangyari.
I feel na naloko ako eh kasi nagbayad ako and then breach of contract dahil lahat ng nasa kontrata hindi nangyari. Sabi may psychiatrist na assessment every month pero that never happened. I paid for for several things like medical assessment, eleven thousand four hundred upon admission, but it didn't happen not until nangulit ako ng nangulit, nasa na. And then yung progress report, wala nga po. I never had any dialogue sa psychologist nila or psychiatrist to know how my daughter is doing. Even if sabihin ko sa kanila, I feel left out in the dark, I, I may anxious na rin ako. Wala po silang ginawang action doon. Even I'm fa- paying them on time, ganyan po. So, para din po to sa mga natirang residente doon at mga magulang na akala namin nagbabayad kami ng mahal para mapaayos yung anak namin, yung pala nilulugmok palalo doon.
Yes. Kung ganito lang din naman yung kanilang karanasan, my goodness, no, they deserve to be in jail.
Aware po ang local police ng Silang na this is happening because lahat po ng inilabas doon dumaan po sa kanila. Nagpatulong po para makuha yung mga anim po silang lumabas na residente.
K- kailan pa po uh, nagsimulang may nakarating itong mga to dito sa ating kapulisan?
October thirteen and fourteen. October thirteen and fourteen.
O just this uh, this month lang din.
Opo. Opo.
Opo.
Okay, no? Good. No, kung nakarating na po sa ating kapulisan, and I hope na ang ating uh, P N P Silang uh, Cavite is also doing its work para dito, they should conduct investigations. Meron na po bang nag-reach out sa inyo to give your affidavits?
Naggawa na lang po kami ng mga incident report the day na nakaalis kami dun sa center.
Ako lang. Sir.
Very good. Very good, no? Kasi etong mga to, dapat nga tingnan natin, no? Uh, the D O H should take uh, a look at this, no? Kung dapat bang mag-continue in operations itong mga to, uh, because if it keeps on happening, kailan pa po yan nagsimula, eh baka naman is no longer just three people, no? Uh, yung involved. Gusto natin mapakulong kung sino man yung lahat ng gumawa nito. Pero we also want the people inside to be safe. We will file the necessary charges.
Salamat.
We will make sure na itong mga uh, persons na involved po dito will face uh, the courts and they will be held accountable, no?
Opo. Urgent matter po siya for us kasi yung mga natira po doon na residente, eh, yung nangyari po kasi sa anak ko, negative po yung ginagawa eh. Like they're shouting at her ears, mga negative words.
Na sa halip po na positive words of affirmation, eh talagang dinidikdik sila na they're not good people.
Mm-hmm.
Do you say that the center has helped you? Natulungan ba kayo nito?
No, absolutely not.
Ah, hindi po talaga. Hindi po talaga eh. Na-try na nga po namin doon ano, five months po wala po kami electric fan doon.
Electric fan.
Opo. Pag natutulog po kami, wala po kami electric fan.
Minsan nasa floor.
Nasa floor lang po kami natutulog.
And then, pag nag-complain kami, say may surot yung bed, ang sasabihin lang namin ay kami ang tunay na surot dahil daw sa mga kasalanan namin. And then every day we would be reminded na mga adik kami, mga hudas, demonyo, malalandi, yun yung mga tinatawag sa amin.
Okay.
Attorney, dapat ma-revoke po ang accreditation nitong uh, Lifeline Rehabilitation Center. And uh, tayo naman po ay nakipag-ugnayan na, na rin sa D O H dito po sa ating main office, pati na rin po sa Calabarzon upang mabisita or ma-inspection po. And as well, we're trying to call ang uh, C O P natin sa Silang Cavite para po mai-report din yung nangyayaring panghaharas, pang-aabuso sa loob po nitong uh, rehabilitation center.
Yes. Il- ilan po yung aware kayo na naging biktima? Uh,
Seven po.
Seven po talaga kami.
seven.
Pero may naiwan po kami na isa.
Six po ay nakaalis na.
Six or seven, no?
Opo.
Um, seven po yung involved, tapos six po ay nakalabas na. Meron pa pong isa na nasa loob.
Meron pang isa na naiwan sa loob.
Yes.
Opo.
And we can just assume na she is still in danger na baka maulit yung ginagawa sa kanya. Yung mga biktima of these kinds of abuses, yung tendency nila is to be silent. Okay?
Mm-hmm.
Kaya alam siguro nila yan, kaya they found these people to be vulnerable, especially with their condition. Kaya baka isipin nila, walang maniniwala sa mga to or hindi naman maglalakas loob tong mga to. So we need to preserve their testimony.
Meron po kaming kasama doon, mga nasa men- meron po silang mental health center. Tapos yung mental health po, may mga bipolar, schizophrenia. Sinama po nila sa amin mga addiction. So yung mga pasyente po na yun, yung mga ano po, pasyente lang rin po yung nag-aalaga sa mga yun. Tapos yung iba po na ano po, nakakatay doon. Yung mga naglilinis po nun is yung mga pasyente lang din po mismo. Sila po yung nag-aalaga sa kanila.
Eh, anong ginagawa tuloy ng staff ng mga yan? Kung
Wala po, wala naman po ginagawa yung mga staff doon sa mga pasyente po eh. Kumbaga yung kung sino yung pasyente, sila lang rin po yung tumutulong sa kapwa nila pasyente.
nagbayad yung nanay ninyo, si Nanay Maria, para lang gawin kayong alipin
Mm-hmm. Yes.
Opo,
doon
Nag-iigib
ganun po.
sa loob.
Opo.
nag-iigib po sila tubig na never pong nagawa ng anak ko in her life.
Okay, again, this is really disturbing. Ito, yung D O H is already aware of uh, what is happening. Nasa hearing lang po or nasa meeting yung directly in charge. Pero rest assured, they already made aware dito po sa kaso po na ito, and as soon as uh, matapos yung meeting na yan, we will coordinate with them, matutukan itong sitwasyon po na, na ito. And sasamahan po namin kayo. No?
Mm-hmm.
Ma- uh, si
Thank you po.
Thank
Senator Raffy, si Congresswoman Jocelyn Tulfo, hindi po mamalitin itong inireport po sa inyo. We will make sure that we are on top ito na
Thank you po.
Thank you po.
uh, nangyari po na ito.
Mm-hmm.
Sasamahan po natin mismo itong si alias uh, Nanay Maria, pati po si Margie at saka si Chris dito po sa tanggapan ni Doctor Voltaire Guadalupe ng D O H Calabarzon para po personally nilang maikwento, mailahad ang lahat ng nangyari dito sa loob ng rehab center na ito.
Thank you po.
Thank you po.
Definitely, there is criminal liability dito sa nangyari dito sa mga pasyente po. Under our penal code, yung criminal laws po natin, kung ang biktima is vulnerable, okay, Mas mataas yung parusa niyan.
Mm.
Yung statutory rape by itself, that's non-bailable na. So yung mga gumawa niyan, be informed na hahabulin namin kayo. You know their names and we can identify them and we will make them liable.
Thank you po.
Okay? I advise lahat po sila, let's make a group, kunin natin lahat ng testimonya nila. Otherwise, no, itong mga ito is uulitin lang nila yan kung they will not be held accountable.
Opo, kaya po kami lumabas. Para hindi lang po sa sarili namin, kundi lalo sa mga nandun pa sa loob and mga future na pwede pang maranasan yung naranasan namin ngayon.
Again, ma'am, ha, sasamahan po namin kayo. We will give you the help that you, you need, the assistance. We will coordinate with the necessary agencies.
Thank you po.
Thank you po.